Naranasan mo na ba na kahit malayo ka ay may mga kaibigan ka na pilit na nagpaparamdam sa'yo? Hindi nagpaparamdam para utangan ka, kundi nagpaparamdam ng kanilang pag-concern at pagmamahal. Kasi alam mo, kahit malayo yung isang tao, pag ito'y isang tunay na kaibigan, mararamdaman mo yung concern niya, especially pag malalaman nilang down ka, malalaman nilang may problema ka, or kahit na happy moments ng buhay mo, nandun pa rin yung mga taong ganyan. Kaya dapat natin i-treasure na kahit na yung mga tao ay malayo man sa atin, mararamdaman mo kung ito'y tunay na kaibigan kasi hangad nila yung kabutihan at kagandahan ng iyong future. Kaya kung may kaibigan ka na ganyan, alagaan mo, lalong-lalo na sa ating mga OFW na kailangan natin ng kausap, kailangan natin ng karamay, especially pag may mga problema tayo, kailangan natin ng tao na makikinig sa atin, magpapayo sa atin para guided din naman tayo. And then, pasalamat tayo kasi minsan lang talaga tayo makakita ng tao na magpapahalaga sa atin. Kasi marami tayong mga kaibigan na hindi naman natin masasabi kung talagang ito'y tunay. Kasi usually yung iba nambubuli lang sa atin, yung iba ay may ina-after sa atin. Kaya magpasalamat tayo kung may tunay tayo na kaibigan na kahit anong mangyari, hindi tayo iiwan. Kaya maraming salamat. Sana magkatagpo kayo ng mga kaibigan na magmamahal sa inyo, na magmamahal sa atin kahit malayo man tayo, kahit na OFW tayo, hindi pera yung hinahabol nila sa atin, kundi yung pagiging tayo. Kasi minsan lang talaga tayo makakahanap ng tunay na kaibigan. Until next time, guys, have a great day, everyone. Paalam!